Hi guys! Kumusta ang lahat? Ngayong araw na to ay excited na ako dahil itong araw na to ay ang araw ng pag-uwi ko sa Pilipinas. So stay tuned guys! Ngayong araw na to guys ay nagra-rush talaga ako. Maaga akong bumiyahe papuntang Jerusalem. May mahalaga akong bagay na nais kong madala sa pag-uwi ko, sa pagbakasyon ko sa Pilipinas. Ito'y request ng aking anak na ako naman din nangako na aking madala sa pag-uwi ko. So stay tuned guys at samahan niyo ako sa aking biyahe papuntang Jerusalem. Dito sa video na to, nakikita niyo na napakahaba at nakakalulang uh, escalator dito sa train station ng Jerusalem. Samahan niyo ako guys hanggang sa matapos itong video na to. See, napaka-haggard na ng mukha ko guys. Ilang araw na kaya akong walang tulog dahil excited na akong makauwi sa Pinas. At pansinin niyo naman tong sinasakyan kong escalator. Napakatirik at napakahaba. Dito yan sa Jerusalem. Kahit nagra-rush ako, hindi pwedeng hindi ko madala ang gusto ng anak ko. Dahil eh, importante yun para sa kanya. Imagine niyo guys, flight ko na mamayang gabi at nirarush ko tong biyahiin papuntang Jerusalem. At ilang ara, uh, oras ba ang biyahe ng Jerusalem? Nasa two and a half hours ang biyahe mula Haifa. Kaya ito'y inagahan ko talaga na makabiyahe para makahabol pa sa oras ng aking pagpunta sa airport. Talagang lahat-lahat na to rush kaya hindi ko na iniinda ang beauty ko. Basta magawa ko lang ang mission ko. So tinatap ko na ang aking Rabkab para makapasok tayo. At ang itong pinakahuli natin na escalator na ating aakyatin, ito naman ay pa-exit na tayo sa train station. So mga kaibigan, sasamantalahin ko itong pagkakataon na to na manghingi ng inyong suporta. Um, kung kayo ay bagong napadpad sa aking YouTube channel, maaari lang pong mag-like, subscribe, and hit the notification bell para sa tuwing ako'y mag-upload ng bagong video na aking ihahain sa YouTube world, ay kayo unang ma-notify. At ito naman ang pag-comment at pag-share, malaking bagay din po sa akin yan na makilala pa sa YouTube world. At sa mga datihan ko namang subscribers, taga-suporta, maraming salamat din sa inyo sa walang sawang pagsuporta ninyo sa akin. Talagang it means a lot to me. Yun po ka, ano yung pakiramdam na nasuportahan niyo pa rin ako sa aking pagbablog. Maraming salamat ulit. Ayan, palabas na ako guys. At nagkamali ako. Meron palang pinakahuli pang maliit lang naman na escalator na aking pagdadaanan din.
So ito yung maliit na escalator na sinasabi ko. Papunta na ito sa labas. So ayan guys, nakarating na tayo, pero bago ako mag-ikot-ikot sa mga souvenir store, ay dumaan muna ako dito sa simbahan ng Holy Sepulchre para mang manghingi naman ng basbas, lalo na tayo ay babiyahe mamayang gabi at medyo malayo-layo ang ating paglalakbay. So nagpray muna sandali at napansin ko rito sa loob ng Holy Sepulchre, uh, may inaayos sila sa simbahan na to. Uh, marami pa sila ma- na-reconstruct dito. Napansin ko, hindi kagaya nung dati kong napuntahan. Ito yung pinaghigaan ni Jesus na sina-, pinaniwalaan na pinaghigaan ni Jesus. Ayun, tinanggal muna yung mga burloloy kasi inaayos na nga. So, nagpray muna para maging okay ang ating pag-uwi. So, patuloy na tayo. Naghanap-hanap na ako ng um, tindahan ng mga souvenir shop para mabili ko na ang sinasadya ko dito sa Jerusalem.
Okay.
Sa wakas, nakasakay na rin ako ng tren, pabalik na ng Haifa. Do, ano, double time ang ginagawa ko, guys. Talagang lakad, lakad, uh, tas ang lakad ko ay halong takbo na. Mabilis lang yung pagsimba ko. Na, na, hindi talaga buong simba, ano lang, nag-pray lang. Tapos dumiretso na sa mga souvenir store para mabili ko yung um, kailangan ng anak ko sa kasal. Mamaya pakita ko rin sa inyo pag nauwi na ako. Ngayon eh, talagang lupay-pay na ako kasi magdamag akong walang tulog sa kakagawa sa e-travel. Tapos diretso dito biyahe ng maaga papuntang Jerusalem. Kaya look, hagad ang lola niya.
Mga ka-I T, ito ang mga bagay na agad kong sinisingit sa araw na yun bago ako mag-flight. Sumaglit ako sa Jerusalem kasi ito ay mga request ng aking mahal sa buhay. Dalawang ganyan, kaso lang yung isa pinadala ko na ngayon sa nag-request. At ito rin, meron din akong pinangakuhan niyan at sa dito din.
Meron din. At lalo na ito, importante sa akin to dahil kasama na ito sa ang pagbigyan ko nito ay kasama na sa buhay ko. So malalaman nyo rin kung kanino ito mapapunta ang Holy Bible. So stay tuned and tapusin itong video na to sa aking pagbabalik, pagbakasyon sa Pilipinas. Ito ang pinaka-importante sa lahat ng bagay na ang sinasadya ko doon talaga sa Jerusalem, ang Holy Bible, kasi ito ang kailangan sa aking anak sa araw ng kanilang kasal at nangako ako na ako na mag-provide ng Holy Bible. So ito ay uh, nabili ko sa one hundred fifty, one hundred fifty shekels. So makikita nyo sa screen kung magkano ang convert sa shekel sa one hundred fifty. Uh, tin, in, kumbaga nakamura na rin ako kasi inalok sa akin ng two fifty shekel, shekels to. At uh, nakuha ko sa one hundred fifty kasi marami naman akong nabili. Pero ito talaga ang pinaka-importante, kaya sinadya ko talaga to sa Jerusalem kahit wala na akong oras.
So ayun mga kaibigan, hanggang dito na lang ang video na to at don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga videos na aking i-upload. Hanggang sa muli, kita kits! Salamat!